Sino may-ari nun?
Mr. Alex Goong po.
Napasok po namin yung mga luxury building.
Junk shop yun ah.
May mga luxury building po. At
Ano laman po ng luxury buildings?
parang <laughs> five-star hotel po.
Five-star hotel. Walang kadumi-dumi ah.
Ayan, ayan. Yan ba ang bagong junk shop ngayon dyan sa inyo?
Mr. Chairman, I think this resource speaker is lying to his teeth. And in accordance to what we have seen, ano? Mr. Chairman, Kapitan, ito nasa area mo to ha. Totoo to ha. Totoo to. So yung sinasabi mo, totoo to. So ngayon ikaw nagsisinungaling. Sabi mo kanina junk shop. Pag junk shop kasi alam mo naman eh, di ba tambakan, lahat, ganyan. So sabi mo walang ganito, tapos ngayon may makikita kaming ganitong presentation. Alam mo, nakakasakit ka ng damdamin. Kasi you're lying eh, under oath.
Lang ngayon,
Ganyan kalaki ng opisina ng junk shop. 5 stories, junk shop. Huwag mo ako pinagloloko, Kapitan, ha? Ano totoo? Anong ginagawa niyo dyan? Alam mo yan, kapitan ka. Dapat alam mo anong ginagawa sa loob ng yan. So, Kapitan, kailan nagsimula yung construction doon? Kaninong panahon? Sino mayor? Si Mayor ba? Mayor Gonzales? Or kay Mayor Tumang yung nagsimula?
Mayor Tumang po.
Kay Mayor Tumang nagsimula. Okay, so gaano kalaki yung junk shop mo?
Bali, ano po yun eh, mahigit 100,000 square meters po yung nasasakupan.
Ah, natanong na kanina yun, parang nadinig ko yung kanina. So 100, ha?
10 hectares.
Almost 10 hectares po, Your Honor.
Kasi 10,000 square.
Ah, junk shop lang yun? Ang galing ha? Ah, yes ha. Junk shop.
High-tech na junk shop. May building.
10 hectares ha? At tapos, sino may-ari nun?
Mr. Alex Goong po.
Ayun, ngayon, at least yan na, okay. At sabi mo, Mayor, hindi ka nakakapasok doon?
Nung una po, nakapasok po hanggang dun sa office lang.
Ngayon, when was the last time that you entered the premises?
Yesterday po, nagkaroon ng joint ocular inspection sa provincial government at saka yung municipality po.
Napasok na po.
Napasok po namin yung mga luxury building.
Junk shop yun ah.
May mga luxury building po. At
Ano laman po ng luxury buildings?
parang <laughs> five-star hotel po.
Five-star hotel. Kapitan, totoo ba yung sinasabi ni Mayor? May mga luxury building?
Meron po.
Totoo ba yun? Yes or no? Yes or no?
Mataas po.
You're under oath ha? Nag-oath ka ba?
Yes.
Yes po.
Oh, ganda mong sagot.
CFE.
Ganda mong sagot. May mga luxury building sa tulad ng sinasabi ni Mayor. Pag sinagot mong hindi, si Mayor ang nagsisinungaling, siya ang pakukontempt namin. Kapag ikaw nagsinungaling, ikaw naman pakukontempt namin. So may mga luxury buildings ba doon?
Wala po.
Wala. So nagsisinungaling si Mayor.
Bali ano po, hindi na kung nasabi po ni Mayor namin na luxury. Ano po, residential, although hanggang 5 floor po kasi, Your Honor.
Eh, kala ko junk shop yun.
Opo.
Oh. So kanina junk shop, ngayon luxury, ano naman, parang fifth floor, ganyan. So ang junk shop mo, floor by floor. Ano mga dinadala mo sa junk shop mo?
Ano po yung mga kalakal yung nakikita kong dinideliver po doon?
So lahat ng floors na yon, doon mo nilalagay yung mga ano, yung mga kalakal.
Ano po, pero po doon sa building na residential niya,
Oh, pero may building doon na doon mo nilalagay yung mga nakukuha mo kalakal.
hindi po bali sa warehouse po, bali nandito yung building tapos yung mga warehouse nasa loob din po ng compound.
Pero may mga building sa pinagawa si Mayor Tumang doon. Di ba? Yes or no?
Yung may-ari po ng ano, siya po yung nagpagawa. Yung may-ari ng business doon, Mr. Alex Goong.
If I may, Congressman Fernandez.
Oh yes, Mr. Chair.
Kapitan, si Mr. Goong ba ay Pilipino?
Filipino-Chinese po.
Filipino-Chinese. Hindi Chinese-Chinese.
Yun po ang alam ko, Your Honor.
Marunong magtagalog?
Marunong po, Mr. Chair.
Magaling magtagalog?
Medyo may konting pagkabalit. Pero nakakadiretso po siyang ano, magtagalog, Mr. Chair.
Saang farm lumaki? Si Mr. Goong. Yeah, pero ito, let this be a warning to you, Kapitan. Ha? Hindi kami nag-ano rito. Ginagawa lang namin light yung discussion natin kasi ayaw naman nating magkaroon ng tension. Pero ito, paalala lang sa'yo. Sa pagtatanong ng mga kasamahan dito, meron kaming video ipapakita sa'yo. Sabihin mo sa akin kung junk shop yan o hindi. Ha? Nasa yung video? Can you show that video? Paninindigan mo na junk shop ito. Nang negosyo ni Alex Goong ay isang junk shop.
Yes, Your Honor. Nakikita ko po kasi mga dumarating na mga dinideliver na kalakal.
Anong dinideliver na kalakal doon?
Mga plastic bottle, cartons, mga
Nakikita mo ha? Ayan, tinan mo nga sa akin, sabihin mo nga sa akin kung ito ay junk shop.
Walang kadumi-dumi ah.
Ayan, ayan. Yan ba ang bagong junk shop ngayon dyan sa inyo?
Mr. Chairman, I think this resource speaker is lying to his teeth. And in accordance to what we have seen, ano? Mr. Chairman, Kapitan, ito nasa area mo to ha. Totoo to ha. Totoo to. So yung sinasabi mo, totoo to. So ngayon ikaw nagsisinungaling. Sabi mo kanina junk shop. Pag junk shop kasi alam mo naman eh, di ba tambakan, lahat, ganyan. So sabi mo walang ganito. Tapos ngayon may makikita kaming ganitong presentation. Alam mo, nakakasakit ka ng damdamin. Kasi you're lying eh, under oath.
And we don't want this to be a practice of all those resource speakers that we are inviting. We have to set the rules on this committee for us to ferret the truth of the issues that we are investigating. Nagkakaroon ka ng ano eh, interference eh. Niloloko mo kami. So bibigyan ka ba namin ng another chance? No? I don't know ako, ba pwede ka pa namin bigyan another chance? Pero ewan ko si Chairman Acop at si Chairman Paduano, I think is <laughs> nasa Zoom siya ngayon. So most likely you have to tell us the truth and nothing but the truth of why hindi mo pinapapasok sila Mayor doon. You are hiding something. Ano bang meron talaga sa loob? You tell us. Para makaiwas ka na sa mga pagkakasala na naganap doon. Sabihin mo na sa committee to ang lahat ng iyong nalalaman. Anong meron sa loob? Para ngayon, makaligtas ka pa. Otherwise, I'm telling you, may kalalagyan ka mamaya, Chairman. Tell us, please.
Yes, Your Honor. Nakakapasok po ako doon. Ang nakikita ko po talaga is yung mga kalakal na dinideliver nila doon. Tapos, pag pumasok yung mga,
Aside sa kalakal, ano pa nakikita mo doon? Sino mga pumapasok? May mga Chinese personalities ba pumapasok doon? Meron ba mga empleyado? Marami ba empleyado pumapasok? 10 hectares yan, ha? Ang pinag-uusapan natin dito. Huwag mo kami pinagbobola dito ng mga kalakal lang pumapasok dyan. Ano-ano pa pumapasok doon sa area yon? 10 hectares. Maraming buildings. Magaganda. Di ba? Ano pa mga pumapasok ng mga empleyado doon?
ano po, yung wala po, Your Honor, wala.
May pogo doon. Maraming empleyado pumapasok.
Dati po, nung ongoing construction po, Your Honor, mga marami po pumapasok mga Pilipino.
And after that, ano pa?
Mga trabahador.
Nung nag-ooperate na?
Ayun po, yung mga empleyado po na mga foreman, mga engineers po. Yung
Hindi nga, di ba?
Teka, JUNKSHOP yan eh.
Gawa na siya eh.
Kailangan ba engineer dyan?
Oo. <laughs>
nung ongoing construction po.
Naiintindihan ko yung construction, di ba? Nagawa na yung building, nakita natin, ayos na ayos na eh. So, barangay mo yan. Ano nakikita mo pumapasok pa dyan sa barangay, sa ano yan, sa mga buildings na yan?
Yun po, Your Honor, yung mga kalakal lang po,
Alam mo, Mr. Chairman, this person is lying eh. Talagang he wants to hide something. Hindi panay kalakal ang pinapasok niya. Wala nga dumi. Wala nga nakita, lilinis nga eh. So meron kayo tinatago sa amin, Kapitan. Umamin ka na kung ano yung ginagawa doon para makatulong ka sa bayan.
Huwag mong panigan yung hindi Pilipino. Ikaw naman. Napakaklaro eh. Hindi JUNKSHOP yan. Sa definition ng JUNKSHOP, ano ang JUNKSHOP sa'yo?
yung mga kalakal po ng ano, yung mga scrap, ganun.
Yan bang ganyang kalinis, JUNKSHOP yan, Kapitan?
Yes.
Meron po kasi portion doon sa area, doon sa mga warehouse, Your Honor. Meron pong mga makina na ginigiling po yung ano, ginigiling nila yung mga plastic bottle, gano'n.
Alam mo, Kapitan, okay, sabihin na natin na meron siyang JUNKSHOP. Doon sa isang porsyon ng 10 hectares, meron siyang JUNKSHOP. Huwag mo nang i-discuss sa amin yan. Okay na yan. Yung ibang mga buildings na ginawa doon, anong ginagawa sa mga buildings na yon?
Bali, ano po, yung ibang build, yung sa warehouse, doon po nilalagay yung mga dinideliver nila, mga cartons, mga plastic bag.
Kalakal, wag na nga natin pag-usapan yung mga scrap. Yung mga nakukuha mga scrap nasa isang portion na sinasabi mong warehouse. Doon sa mga building sa pakinakita. Ano ang ginagawa sa mga building yan? Ikaw ang kapitan doon, dapat alam mo yun. Ano? Yan, yung mga building na yan, anong ginagawa dyan?
Yun po yung building na nakikita po natin. Nandyan po yung opisina nila ngayon.
Ganyang kalaki ng opisina ng JUNKSHOP. 5 stories, JUNKSHOP. Huwag mo ako pinagloloko, kapitan, ha? Ano totoo? Anong ginagawa niyo dyan? Alam mo yan, kapitan ka. Dapat alam mo anong ginagawa sa loob ng yan. Pakukulong ka namin dito, maniwala ka. Isa pa. Ano talaga ang ginagawa ng mga tao dyan, yung mga pumapasok?
Ang alam ko po, <clears throat> Your Honor.
Ang alam ko, dapat alam mo dahil ikaw ang kapitan.
Opo.
Negosyo na andyan. Anong negosyo meron dyan? Aside from JUNKSHOP, 10 hectares, isang hektarya para sa JUNKSHOP, 9 hectares, anong ginagawa ng mga tao dyan?
Bali, ano po, <clears throat> Your Honor, yung sa baba po kasi, ang alam ko, mga office ng secretary din yung sa taas po, residential.
Mr. Chairman, nagsisinungaling itong taong to.
Residential po nung ano, residential po nung ni Mr.
O residential.
Alex Go.
Residential.
Opo.
Isang building, residential ni Alex.
Sa pag-inspection po namin kahapon, kasama ko sila Mayor po at saka yung sa PD, yung PD police namin.
Okay, kapitan, yung isang residential, okay? Sabihin na natin, isang residential doon, isang hektarya para kila Alex. Yung 8 hektarya na meron pang mga ibang mga klaseng buildings, anong ginagawa doon? Anong meron doon? Magsabi ka na ng totoo.
Yun po ang
Chairman, para makaligtas ka sa problemang to, sasabihin namin sa'yo, makakasama ka dito. Anong meron doon sa 8 hektarya? 2 hektarya na binigay natin sa isang hektarya ng JUNKSHOP, isang hektarya sa bahay ni Alex, yung 8 hektarya, anong meron? Anong meron?
mga warehouse po yan, Your Honor. Warehouse po ni Mr. Goong.
Mayor, ilan ang buildings na nandun?
Let's invite Mr. Go.
Yes.
Yung, Mr. Chair, yung pong isang building na 5-story, residential po yan.
Okay.
Ito pong nakikita natin sa big screen, yan po ay opisina yung nasa baba at may mga,
Kwarto-kwarto.
meron pong mga room.
Napasok mo na ba to, Mayor?
Kahapon po yung ground floor, second floor, sixth floor yun po.
Nakita niyo yung mga loob?
Six,
Ano meron po sa 6th floor?
Empleyado, ano yung mga empleyado dyan?
under construction pa po yung nasa third and fourth and six, may mga hindi pa tapos.
Ilan buildings po ang ginagawa doon?
Yung sa nasa taas, nandito po yung municipal engineer ko, pero yung pong tapos dyan, isa, dalawa, tatlo. Yung kasi yung isa po, sabi ko sa municipal engineer na kailangan na sulatan mo sila para i-condemn yung isang building dahil tumagilid po.
Baka may madisgrasya tayo maputukan dyan, kaya huwag ka nang magpatumpik-tumpik, kailangan na sulatan na yan para.
Pero have you visited all the being constructed ng mga buildings doon? Lahat ba nabisita niyo na? Meron na po bang mga tapos? Ilan po bang buildings lahat ang pinag-uusapan natin?
Ito po mga high-rise nito ba, nasa 6 and 7, 5, 1, 2, 3, tatlo po. At saka isang mini ba, parang convention na may basketball court.
Merong mini convention sa isang building. So, okay, Mayor, sandali.
Opo, yung nasa
Para maliwanag tayo. So, in other words, may mga pitong mga buildings na nandun. More or less, ilan?
more or less po. Ito po municipal engineer ang may alam dito dahil may mga kinoconstruct po doon sa pinakaharap. Pakisagot, Mr. Municipal Engineer.
Sige, municipal engineer, ilan ang mga nakita niyo mga buildings po na ginagawa doon sa area?
Good afternoon po, Your Honor. I'm TriStar Soto po. Tama po si Mayor, nasa 6 to 7 buildings po yung plus po yung mga warehouses po sa likod na sinasabi ninyo.
Yung malalaking mga... So, yung sinasabi niya mga warehouses. So, saan doon ang junk shop?
Yes po, Your Honor.
Meron junk shop?
Sa likod po, Your Honor, dun sa mga meron naman po.
So, meron talagang junk shop siya. Gaano kalaki yung junk shop?
Warehouses po yun, nasa mga 15 plus po na warehouses po. Isa sa mga or 1, 2, 3,
Isa sa mga warehouse, ginamit nila sa junk shop.
more than one po, Your Honor, yung ginagamit nila sa warehouse.
So, pitong mga buildings ang ginagawa doon.
Sa junk.
Lahat ba yun tapos na?
Hindi pa po, Your Honor. Under construction pa po yung iba.
Pero ano yung sinasabi ni ano na nakatira na doon si Alex? Kapitan, sino yung nakatira doon sa sinasabi mo sa isang building?
Sila Mr. Alex Goong po, Your Honor.
Mr. Chairman.
At saka yung mga anak niya po.
So, andun pa rin sila hanggang ngayon. Have we invited Mr. Alex Won?
Is that a motion?
Yes, I think we have to invite the no, Mr. Alex Won, no, to shed light on this matter, no?
Okay, there's a motion to invite Mr. Alex Goong, the owner of Infinity 8 Junk Shop,
Yes, junk shop.
in the next scheduled committee hearing. Comsec, please take note. And the motion is carried.
Mr. Chairman, ano, meron lang ako tanong kay Mayor. So, chinek niyo yung kanilang mga business permit, clearance, lahat. So, ang sinasabi niyo kanina, wala.
Wala po, wala.
Walang in-apply na.
Application lang po yung nakapasok sa munisipyo.
Hindi, pero doon sa nakita niyo barangay certificate, kasi pag yung nag-a-apply yan ng
Mr. Chair, ang sabi po kasi, hindi pa sila nag-ooperate.
hindi, sa construction permit,
Wala po, wala po. Nandito po yung municipal engineer. Lagi ko pong tinatanong yan kung okay na yung construction permits nila.
okay, Kapitan, nag-apply ka ba ng, nag-apply sa iyan eh, yung may-ari si Alex. Nag-apply ba siya ng permit, clearance? Binigyan mo ng clearance for construction?
Meron po, Your Honor.
Sigurado ka, nagbigay ka ng clearance, ha?
Clearance for nung una po yun sa fencing, Your Honor, sa fencing.
Oo. Fencing. O yung sa building, yung sa pagpapatayo ng building, clearance, sa construction permit, wala kayong issue.
Sa bakod po.
Kumukuha yan ng barangay clearance eh, para doon sa mga itatayo nila mga building eh. Binigyan mo ba sila ng barangay clearance? Sa fencing mo lang sila binigyan. So in other words, Mr.
Yes, Your Honor.
Chairman, illegal na yung construction na ginagawa nila. So basically, ang sinasabi ni Mayor is true na dapat ipadlock nyo na yan at huwag nyo na ipatuloy ang pagpapagawa niyan. Dahil kung wala silang permit, construction permit and everything, di ba? Even may barangay clearance at wala kayong permit na binigay for construction, pwede nyo siyang ipatigil right away. Di ba? Have you done that?
Yun po ang next step namin, Mr. Chair. Siguro po within this week or, opo, tama, within this week po, kailangan ng may padlock.
Oh, you get the assistance of the PNP as well para mapa-stop po yung construction niyan at least unless they were able to secure yung lahat ng mga requirements on the construction of those buildings. And what's the purpose? What's the purpose? Kasi yung warehouse, ma'am, wala rin. Yung pagtatayo nila ng mga warehouse. And even kung cooperate na sila ng kanilang JUNKSHOP, meron ba silang clearance coming from the hindi sa ano lang sa NBI nila, sa Office of the Environmental ng hindi sa ano lang sa Menro, meron ba sila? O wala? So illegal yung pagpapasok ng mga ano doon, ng mga kalakal, hindi pwede yun. And even the warehouse, wala ring ano yun, wala ring clearance, wala ring permits. Okay, sige, municipal engineer.
Yung mga warehouses po, meron pong mga building permit po, tsaka occupancy, yung pong mga warehouses.
Lahat. Okay. Yung building lang ang wala.
Yung pong building permit, meron po yung iba, kaso hindi po nasunod yung plan. Kaya sinulatan namin ni Mayor yung pong sinabi niya. Yung mga plan po, may mga changes po, yes po.
Variation lang yun sa plan. You ask for the variation.
Tsaka po occupancy, wala po.
Oo. Anyway, doon sa pitong building na sinasabi nila, ilan doon ang wala? Lahat? Hindi naman lahat, ilan?
Mga 3 po yung nakapag-secure po ng building permit. Yung iba po, hindi po nag-secure po, Your Honor.
Okay. Yun lang muna, Mr. Chairman. Tingin ko, hindi ko alam kung nalilito tong si Kapitan or talaga nagsisinungaling eh.
Mr. Chair.
Pero basically, we need to really invite the owner.
Yes, I agree with you, Congressman Fernandez. Thank you. Congressman Flores.
Thank you, Mr. Chair. Engineer, so you said that there were seven buildings, correct? 6 to 7 buildings.
Yes po, Your
Ang status ng mga buildings na to, completed na lahat, hindi pa?
Honor. For construction po yung iba, Your Honor. Yung iba po may kompleto.
Ilan ang for construction, ilan ang completed?
Yung last time po namin nakapunta ni Mayor kahapon, halos dalawa po yung finish na, yung iba.
Dalawa yung completed na.
Opo.
At yung iba, about 4 to 3 are hindi pa.
Yes po, Your Honor. Opo.
No? So, example, building number 1 is yung residence.
Opo, Your Honor.
Example, let's just name it as building number 1. Ilang stories yun?
May 5 po, 5.
Yung building number 1 na sinasabi ko, na residence, ha?
5 po.
5 stories.
Sorry po.
Residence lang, ha? Yung building number 2, yung nakikita natin ngayon.
Opo, Your Honor. Opo.
Ilang stories yan?
Nasa 7 story po.
7 stories. When you went inside, Did you go inside yesterday?
Yes po, Your Honor.
Was it filled with employees or operating na ba? Hindi pa.
Wala pa po, Your Honor.
Hindi pa.
Opo.
Okay, so building number 3.
Five story din po.
Ano? 5 stories din. Building number 4.
Yun pong recreational, yes po.
Recreational. O, building number 5.
Yung pong tatlong building po or dalawang building under construction, bago pa lang po, mga two-story lang po, Your Honor.
Ilang stories din? Ilang? 2 stories.
Opo.
Now, sasabi mong 6 or 7 buildings na yan. Sabi mo tatlo lang yung may building permits, correct?
Yes po, Your Honor.
Tatlo lang may building permits. Yung the others, walang building permits.
Yes.
Now, Mayor, can you not order them to stop immediately since they do not have a building permit? Is it not within your powers to stop?
Nag-issue po kami ng dalawang letter na sa kanila.
Anong letter? Eh, wala, ilang stories yan. Papayagan niyo pang mag-continue yan? Walang building permit?
Actually po, tapos na po yung high-rise building nila.
Eh kaya nga, yung iba na ongoing ngayon, sabi niya walang building permits eh.
Actually po, may instruction ako sa municipal engineer. Pero yun po, pinadala.
Anong pero? Eh, cease and desist nyo na.
Hindi po, pinadala namin ng mga ano, pinadala namin ng mga letter.
Anong letter yun?
A notice of illegal construction po.
Notice of?
Illegal.
Illegal construction po. Yung isa po,
And giving them what?
parang nire-require po namin silang structural stability po ng building. And then,
Eh kasi I'm so surprised, Mayor. These are not just small buildings. It's a 5-story building. It's a 7-story building that goes on in your municipality na wala pala mga building permits yung iba, di ba? And in fact, walang business permit na that you know of, application lang. How could it get that far? Yan ang question ko eh. Similar with what's happening in other government agencies ngayon, di ba? Nakakuha ng passport, nakakuha ng birth certificate. How could it get that far na hindi nalalaman ng mga officers who are in the area? Yan ang question ko eh. It's mind-boggling eh. Paano nakakalusot yan? Or how did it get to that point? Di ba, mabulaga na naman tayo, pogo pala yan, or something like that, di ba? So it's, di ba, kung ako, Mayor, let them stop immediately. As long as wala pa silang business permit, let them stop. Kung walang building permit, let them stop.
Sorry po sa ginawa naming aksyon na yan, pero previous administration po kasi naging ano, pero ngayon po bukas na bukas din po mag-i-issue kami ng closure.
Thank you, Mr. Chair.
Sorry po.
Thank you, Congressman Flores. So, Kap, bukas na bukas, pwede mo nang sabihan siguro si Mr.
Bukas na bukas.
Alex Goong. So, maliwanag pa sa sikat ng araw na ang records ng munisipyo ay wala hong permit. Eh, dapat to, nasabihan nyo si Mr. Alex Goong.